Hello mga katsinelas! Panibagong araw, panibagong video. Ako nga pala si Len Len, TsinelasGirl na lang ang itawag nyo sa akin. Kaya tara, samahan nyo ako. Ipapakita ko nga pala sa inyo kung paano iligpit yung mga paninda namin. Inuna ko nga pala dyan mga katsinelas yung laruan. Sunod po yung mga ipit. Naka-plastic na nga po silang lahat. Habang nagliligpit po kami niyan, nagkukwentuhan kami niyan. Na sana dumating yung time na magkaroon na kami ng sariling pwesto. Yung hindi ba ganito, yung liligpitin mo sa, sa gabi, aayusin mo sa umaga, tapos pag may huli, tumatakbo-takbo. Yung sana kahit pwesto lang na maliit, at least komportable na. Pero mahal po kasi yung pwesto dito sa Maynila eh. Ayan, sunod naman na iligpit namin po ay mga face mask. Ilalagay namin yun sa plastic isa-isa din lahat kasi inuuwi namin yun sa bahay, sa inuupahan naming bahay. Medyo malapit lang din po. Dati po, nagta-tricycle lang po kami papuntang bahay inuupahan namin. Eh, medyo mahal po yung pamasahe tapos magastos pa po kasi pabalik-balik po kami. Eh, ngayon po, kumuha po kami ng motor na hulugan. Ayan po, yun yung ginagawa naming service. At ayan na nga po, yung tsinelas po, isasako po namin yan isa-isa. Hanggang sa maging apat na sako po yan lahat. Ipapasok namin sa sako kasi kailangan po para hindi po sila madumihan. Sa bodega lang po kasi namin nilalagay. Kasi pag sa plastic po, kinakain po ng daga. Pag may kain na po ng daga, hindi na po namin nabibenta, nalulugi na po kami. Kaya mas safe po pag nasa sako, itatali po namin ng maayos yung sako dyan. Ayan, pangatlong sako na po yan. Malalaki po yung sako namin para kasya lahat. Kasi pag maliit po, marami kaming binibitbit. Medyo dyan lang po sa tapat ng tulay din yung bodega. Doon po namin iniiwan yung mga tsinelas namin. Kasi pag iuwi pa po namin sa inuupahan namin, di na po kasi kasya. Maliit lang po kasi yung inuupahan namin. Kasi po pag malaking bahay na yung inuupahan dito sa Maynila, medyo pricey na. Kaya pag maliit po, mura lang po.
Mura lang po yung upa namin doon, two one. Kaya lang po, pag umuulan may tulo. Ayan po, tapos na po. Nakalagay na po lahat sa sako. Ilalagay na po doon sa kariton namin. Bale, may kariton po kami bakal. Si Jowa po nag-welding niyan. Kasi marunong din naman po siya mag-welder. Buti nga po may gamit po siya. Sarili niyang gamit. Laki ng katawan ng tagabuhat ko ah. Kayang-kaya. Ayan na po, nagliligpitan na rin ang ating mga kapitbahay na gulay. Hahakutin namin po lahat yan doon. At ako naman po yung magtutulak ng kariton, siya po yung magdadala ng bakal. Medyo may kabigatan nga po yan. Yan po, dadalhin niya ron sa bodega. Ako po yung magtutulak ng kariton kasi magaan lang naman po itulak yan. Kasi pag may gulong, okay lang po. Doon lang po sa may poste banda, yung aming bodega. Ayan po, itutulak ko lang po yan doon. Lahat po pala na nagtitinda na sa tulay ng mga time na yan is nagliligpit na. Ito po yung aming motor na hulugan. three years po yan. Ayan po, ibababa na po niya yung mga sako ng tsinelas. Dito po namin yan nilalagay, medyo madilim po. Tapos yung kariton din po, ibababa po namin. Magaan na po yan kasi wala na siyang laman. Ilalagay lang po namin sa ibabaw ng lamesa yan yung kariton. Tapos, ipapadlock na po namin magkabilaan. Ganyan. Kasi dati, ninanakawan po kami ng tsinelas dyan. Pero alam na namin kung sino yung kumukuha. Kaya lang pinabayaan na po namin. Si Lord na po yung bahala sa kanya. Pero ngayon po, okay na po yan. Kasi nilagyan na po ng double ni Jowa ng ano, double na lock. Ayan, tapos na po kami. Ngayon po, uuwi na po kami. Dala na namin yung mga face mask at mga laruan. Ayan, shout out po pala sa mga tindero at tindera natin dyan na lumalaban araw-araw para sa pamilya kahit mahirap yung buhay. Hello po sa inyo.
Naglalakad lang pala ako papunta doon sa mga paninda. Ayan nga po, yung iba po na nagtitinda ng gulay nakauwi na din. Halos konti na lang din yung hindi nakakapagligpit. Ayan po naman, iuuwi namin lahat yan sa amin. Kung nagtataka kayo kung paano kakasya yan sa motor, kaya yan kasi sanay na po kami sa maramihang ano, dala-dala ng motor. Siguro limang plastic po yan, tapos isang malaking bag. Yung iba dyan binibitbit na lang. Ako yung magbibitbit. Nandun ako sa likod nakasakay. Tapos si Jowa yung magdadrive. Ayan na po. seven thirty-eight na po yan. thirty-eight minutes pala. Mula nung magligpit tayo hanggang sa matapos. Ganun po, kahirap magligpit ng mga paninda. Pero okay lang po kasi dapat dito sa Maynila maging masipag ka. Kung hindi, hindi ka kakain, wala kang pambayad sa upa sa bahay. Pa-share at like na rin po ng aking mga videos. Salamat po. At nandito na po pala tayo sa inuupahan nating bahay. Ayan, ibababa niya ni Jowa yung ibang mga gamit. Tapos ako naman, magdadala na ng dalawang plastic. Yung tubig na in-order ko pala, kaganina pa yan. Ito po, sako lang po yung gate namin. Hindi yan ah. Ito po, yung sako ng dinorado. Yan po yung gate namin. Ayan na po, nandiyan na po kami sa bahay. Maliit lang po yung inuupahan namin. Napansin niyo po, may plastic po yung sa ceiling namin sa taas sa bubong. Nilagyan ko po yan kasi tumutulo po. Salamat po.